Alright, good day mga KaBeat Rides. Welcome back to our YouTube channel. Uh, salamat naman at, at medyo umaaraw-araw na. Natapos na yung mga ilang araw na pag-uulan. So ito sa Blacky Beat natin mga KaBeat Rides, no. Kung kasi kaya ako pinapakita sa inyo mga KaBeat Rides, eh may mga ilan nagko-comment kasi sa YouTube channel natin kung paano daw ba natin na-maintain yung ganito kakinis na motor na, na fairings natin kay Blacky Beat mga KaBeat Rides. So three years na kasi siya mga KaBeat Rides, gaya na sinasabi ko sa inyo. Actually, lagpas three years na siya. three years and four months na siya mga KaBeat Rides. Ayan. So pero tignan nyo naman, parang mukhang bago pa rin mga KaBeat Rides. Simula sa fairings, sa likod, ayan, sa unahan. Kung makikita nyo mga KaBeat Rides, ayan. So napakakinis niya. Maging sa upuan, top box, dito sa baba, sa may tambucho, dito sa may uh, airbox, C V T. Ayan. So kung makikita nyo yung kabuuang motor natin, napakakinis mga KaBeat Rides, napakakintab. So may mga ilan nagtatanong kasi ano daw ba yung sekreto natin. Kaya today mga KaBeat Rides, yan yung i-discuss ko sa inyo. Re-reveal ko sa inyo yung mga sekretong ginagawa ko para ma-maintain ko ng ganito kakintab si Blacky Beat. Para ma-apply nyo rin sa mga motor nyo kung paano nyo ma-achieve yung ganito kakinis na motor mga KaBeat Rides kahit na uh, matagal na yung motor ninyo, no? So yan yung i-discuss natin for today. Kaya huwag na natin patagalin pa mga KaBeat Rides, simulan na natin yan. Alright, so yan mga KaBeat Rides, gaya nga na sinabi ko sa inyo kanina, i-discuss natin for today's video yung mga ilang sekreto ko mga KaBeat Rides, personal na sekreto ko na i-reveal ko sa inyo kung paano ko na-achieve yung ganitong kakinis na, na pairings sa motor natin sa Honda Beat F I version two natin, no? So pagbibigyan lang natin yung mga nagko-comment sa YouTube channel natin, no, para naman na ma-share natin yung kung paano ba natin inaalagaan si Blacky Beat. So ano-ano nga ba yung mga ginagawa ko para ma-achieve mga KaBeat Rides yung ganito kakinis na pairings o ganito kakinis na motor. So meron tayong limang uh, topic na pag-uusapan mga KaBeat Rides. Limang category na uh, pwede natin i-consider para uh, ma-achieve natin yung ganito kakinis na motor mga KaBeat Rides, no? So mag-umpisa tayo sa panglima. Kailangan natin magkaroon ng consistent scheduled motor washing mga KaBeat Rides. Ibig sabihin, magkaroon tayo ng tuloy-tuloy na schedule na paglilinis ng motor natin. So paano nga ba yun? Uh, consistent ka mga KaBeat Rides, no, sa paglilinis ng motor mo. Halimbawa ako, every Sunday ako naglilinis ng motor talaga.
Kay umaraw man o umulan, kay marumi man o hindi mga KaBeat Rides, yung motor ko, nililinis ko talaga yan every Sunday. So, consistent ako sa schedule na yon, hindi ako, hindi ko pinagpapaliban yung paglilinis ng motor. Lalong-lalo na ngayon, tag-ulan, no? So madalas dumihin yung motor ko si Blacky Beat pagka bumibiyaya ko, sumusundo kay Missus Yan. So talagang nililinisan ko siya every Sunday. So walang palya yon. Every Sunday nililinisan ko siya para ma-maintain ko yung kalinisan niya, no? So pang-apat mga KaBeat Rides, use a proper cleaning items only. So gamit lang tayo ng mga, ng mga proper cleaning materials. So ano-ano ba yung mga cleaning, uh, materials na yun na pwede nating magamit sa motor natin na hindi naman makaka-apekto sa fairings ng motor natin, no? Sponge or, uh, cleaning towel. Sa sponge tsaka sa cleaning towel, eh wag naman yung masyadong magaspang. Kasi pwede kasi makagasgas yun sa fairings ng motor natin kapag ka medyo magaspang yung pang, uh, kuskus natin sa motor natin. So pili lang tayo ng mga sponge or, uh, uh, cleaning towel na medyo soft mga KaBeat Rides. Pagdating sa cleaning towel, ay, I must recommend na yung ang gamitin nyo is uh, microfiber towel, yung medyo cotton siya, medyo malambot siya. Yun yung advisable gamitin na panlinis sa motor natin, no? Yung sa sabon mga KaBeat Rides, na-share ko naman na sa inyo personally kung ano ba yung sabon na ginagamit ko. So, which is yung Max Glow Liquid Dishwashing Soap. So yun lang yung ginagamit ko mga KaBeat Rides na pang, uh, linis kay uh, Blacky Beat. Pero kung uh, meron kayong uh, budget, I must recommend na gumamit kayo ng mga branded na panlinis ng motor, no? So may mga ilang solution din kasi yun na makakabuti sa motor natin, lalo na sa fairings ng motor natin, no? So tayo kasi budget meal lang ang kaya natin, kaya yun lang yung uh, ginagamit natin, which is the Max Glow. Pero tignan nyo naman mga KaBeat Rides, uh, na-maintain ko naman yung kahit papano yung uh, kinis ng motor ko o yung uh, kalinisan ng motor natin kahit na matagal na siya. So ano pa ba yung uh, proper cleaning materials na pwede nyo magamit sa paglilinis ng mga motor ninyo? So, gaya ng uh, nireview natin recently yung uh, motorcycle uh, detailing brush. So napakalupit niyan mga KaBeat Rides, and affordable pa panglinis ng motor, no. Meron naman ako ng uh, video niyan kung paano ko siya ginamit and gaano siya kal-, uh, kalupit sa mga motor natin, no, pagdating sa paglilinis. So talaga nga yung mga sulok-sulok ng uh, motor natin talaga naabot ng detailing brush niyon. So isa rin yon mga KaBeat Rides na pwede nating uh, may consider na proper cleaning material na uh, makakatulong sa atin kung paano ma-achieve yung uh, makinis at uh, malinis na motor na. So syempre kapag naglinis kayo ng motor nyo mga KaBeat Rides, kaya nga na paulit-ulit ko sinasabi, uh, hindi lang basta linis ang gagawin nyo. Baga yung mga sulok-sulok na mga motor ninyo, yung mga maliliit na sulok doon, kailangan malinis nyo rin kasi may mga ilang uh, dumi din talaga sumisiksik doon, no? Huwag lang talaga basta linis lang, punas lang, or kuskus lang. Pati yung mga hindi naabot ng sponge or yung uh, hindi naabot ng uh, cleaning towel, eh Uh, kailangan malinis din yon para talagang uh, totally uh, clean out lahat yung uh, dumi sa mga motor natin, no? Pagtiyagaan na rin talaga natin. So syempre after natin malinisan yung mga motor natin, kailangan pahiran natin siya ng uh, motorcycle fairings protectant or uh, solution. So ano-ano nga ba yung mga example ng motorcycle uh, fairings protectant? So dati gumagamit ako ng uh, Magic Gatas, gumamit na rin ako ng Armor Matte Coat, and ngayon mga ka-Beat Rides, currently gumagamit ako ng B S one. So may mga review na ako niyan na i-share ko na rin sa inyo kung gaano kaganda yung B S one na yan, no? So ayan, gumamit na ako ng mga product na yan, no? Pero sa lahat ng yan, wala akong tulak kabigin mga ka-Beat Rides. Lahat sila okay. So tuwing kailan nga ba natin dapat applyan ng mga ganyang products ang mga motor natin? So after natin malinisan mga ka-Beat Rides yung mga motor natin, may mga ilang parts kasi dyan na mamumuti talaga, no? May mga parts kasi na pairings ng motor natin so mamumuti talaga, hindi talaga maiiwasan yan. So para ma-avoid yung pamumuti nun, uh, kailangan natin siyang gamitan or pahiran ng motorcycle protectant mga ka-Beat Rides para ma-maintain natin yung totoong kulay ng motor natin. So tulad ng motor natin kay Blacky Beat, all black siya. Most of the time talaga pag naglilinis ako, may mga ilang uh, spot kasi sa motor natin na namumuti. So pinapahiran ko talaga kaagad ng motorcycle protectant, no? After ko malinisan, kasi para ma-maintain natin yung kulay niya. So yun yung uh, pangatlong reason kung paano ko na-achieve yung ganitong uh, kakinis ng motor, no? So every time na maglilinis ako, pinapahiran ko talaga siya ng motorcycle protectant. So kayo mga ka-Beat Rides, kung ano yung uh, uh, prepared nyo or kung ano lang yung kaya ng budget nyo sa mga sa tatlong binanggit ko na yan, is yung Magic Gatas, Armor Matte Coat, or B S one, or kung ano-ano pa man na mga motorcycle fairings protectant. Kung alin nyo lang yung pasok sa budget nyo, stick lang kayo doon. So wala akong sinasuggest sa inyo, basta ako shinare ko lang sa inyo personally kung ano yung mga ginamit ko sa motor ko kay Blacky Beat, kung paano ko na-achieve yung ganito kakinis na motor, no? So pangalawa, pinapark ko yung motor ko sa malilim na lugar. Yung uh, sunlight kasi mga ka-Beat Rides, nagpapakupas kasi ng kulay ng motor natin yan, lalo na pagka masyado matagal nakababad yung motor natin sa arawan, no? So ako personally mga ka-Beat Rides, ang ginagawa ko, kung sakali pupunta man ako sa isang lugar na dala ko si Blacky Beat, naghahanap talaga ako ng spot na pwedeng pagparking, pagparking nga na hindi masyadong maaraw. So kumbaga sa lilim lang, no? Lalo na kung medyo magtatagal ako. Hindi ko talaga siya hinahayaang maarawan o maulanan. Lalo na yung ulan, meron kasi nga tinatawag na acid rain mga ka-Beat Rides na nakakaapekto din, lalo-lalo na sa mga pairings ng motor natin, no? As much as possible, kung saan man ako magpunta, naghahanap talaga ako ng parking na hindi masyadong maapektuhan yung motor natin ng araw at ng ulan, kung sakali man tag-ulan, no? So kung hindi talaga maiiwasan mga ka-Beat Rides na tayo makahanap ng uh, perfect spot na kung saan hindi mauulanan, hindi maarawan ng motor natin, so, ay mas suggest na magbaon kayo ng uh, motorcycle cover. Kung sakali magtatagal kayo sa parking or kung saan nyo man pinark yung motor ninyo, is takpan ninyo yung mga motor ninyo.
Para maiwasan yung uh, direktang uh, init ng araw sa motor ninyo na pwede maka-apekto o makapagpa-fade ng mga pairings ng motor ninyo. Sakaling maulan, maiwasan yung uh, acid rain na pwede rin maka-apekto sa pairings ng mga motor natin katagalan, no? So I know hindi lahat makakasunod sa ganitong category na pinag-uusapan natin. So hindi naman lahat talaga kayang gawin yung uh, mag-park sa malilim na lugar. So nasa sa inyo na lang yan. Yun kasi yung uh, ginagawa ko. Kaya ako na-achieve yung ganito kakintab kung ganito kakinis na pairing sa motor ko, no? Sa Honda Beat F I version two natin. three years na yan na mga ka-Beat Rides, no? So in the three years na yon, uh, ganun ang ginagawa ko. Every time na pupunta ako sa isang lugar, dala ko si Blacky Beat, maghahanap talaga ako ng parking na malilim talaga. And then kung wala talaga akong mahanap, eh, tinatakpan ko talaga siya to protect my motorcycle ah, and then the pairings itself, no? So dako na tayo sa pinaka last o pinakauna sikreto uh, para ma-achieve yung uh, ganito kalinis na motor, ganito kakinis na motor, no? So ito sa unang-una mga ka-Beat Rides, alam ko hindi lahat makakasunod dito. <laughs> Hindi lahat kayang gawin to mga ka-Beat Rides. Kasi uh, may mga ilan dyan na kung basta may motor lang, eh, gamit lang ng gamit, eh, hindi masyadong uh, inaalagaan, no? Hindi mo magagawa yung pang lima, pang apat, pangatlo, pangalawa. Hindi mo magagawa itong, pang, itong apat na naunang binanggit ko kung hindi mo gagawin itong pang-una. So ano nga ba yung unang uh, dapat nyong gawin para ma-achieve yung ganitong kakinis ng motor mga ka-Beat Rides? Lalong-lalo na kung may mga motor kayo na matagal na, no? And then gusto nyong magmukhang bago pa rin. So ano nga ba yung una na yun? Mas maging maselan ka, maging uh, metikuloso ka sa motor mo. Kasi gaya nga na sinabi ko, hindi mo magagawa yung naunang apat na binanggit ko kung hindi ka maselan. So paano nga ba yung sinasabi kong maselan? Dapat ka maging maselan. Ako talaga maselan talaga ako sa motor ko. Hindi ko siya pinahihiram kahit kanino, kahit sa mga kapatid ko. Uh, kahit sino mga kabitos, wala talaga akong pinapahiram ng motor. Kay kakilala ko man yan, kaibigan ko, hindi ko talaga pinahihiram ng motor. So yun yung unang uh, way para maging maselan ka. So pangalawa, every time na may makikita kang uh, dumi sa motor mo is punasan mo kaagad, no? Every time na may makikita kang spot ng dumi sa kahit sa anong part ng motor mo, punasan mo kaagad, no? Linisin mo kaagad. So in that way, ma-maintain mo yung kalinisan ng motor mo and kakinisan, yung kinis din ng uh, pairings mo. So yun yung uh, sinasabi nating uh, pagiging maselan. Uh, higit sa lahat mga ka-Beat Rides, uh, ingatan natin yung mga motor natin. Ang uh, motor kasi natin parang tao din yan eh. May buhay din yan. So dapat talaga maging maselan kayo sa mga motor ninyo. So in that way, ma-achieve nyo yung ganito kakinis ng motor. So sana ma-inspire kayo sa mga sinabi ko na yan na sikreto na shinare ko sa inyo kung paano nyo ma-achieve yung ganito kakinis na motor, no? Bibigyan ko lang kayo ng montage ni Blacky Beat Uh, tamang-tama, bagong linis natin siya ngayon. Pinahiran na rin natin ng uh, motorcycle fairing protectant. So pakita ko lang sa inyo kung gaano siya kakintab, gaano siya kaganda. Para kayo din, ma-inspire kayo mga So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga KaBeat Rides. Sana nasagot ko yung mga comments ng mga subscribers natin sa YouTube channel natin kung paano ko nga ba na-achieve yung ganito kakinis ng motor natin sa loob ng three years, no? So kung paano ko na-achieve yung uh, makinis na fairings, ganito kakintab, ayan. So sana nasagot ko yan mga KaBeat Rides. Sana na-share ko sa inyo yung mga sekreto ko or idea kung paano nyo mai-apply sa mga motor ninyo yung ina-apply ko sa motor ko, no? So maraming maraming salamat sa inyo mga KaBeat Rides. Maraming maraming salamat din sa mga subscribers natin at patuloy pa mga nagsasubscribe sa YouTube channel natin. Stay safe, ride safe always. Peace out.